Ate Guy, Miss Nora Aunor, ang ating superstar national artist. Talaga namang trending na trending na naman. Bakit nga ba trending na trending ang ating mahal na Nora Aunor sa Ate Guy? At bakit pinag-uusapan siya ngayon? Ano ba ang dahilan? Sa pagpapatuloy, ito po si Keffer D R, ang ating ka-Hearts Expression, mga nagmamahal na tulad niyo, nagmamahal kay Ate Guy. At uh, si Ate Guy, bawat kilos niya, bawat galaw niya, siya talaga ang pinag-uusapan. At talagang si Ate Guy, sino mag-aakala na si Ate Guy sa edad niyang seventy ay talaga namang uh, nandyan pa rin, masigasig, pinag-uusapan at laman pa rin ng mga balita at talagang hindi maubos ang mga projects, ang mga uh, inaabangan sa kanya. At gayon din, ang dami nagtatanggol sa kanya, no po? At lalo na si Mister Leo Katigbak, talagang nandito, nanguna naman si Ate Guy sa kanya na napakagaling sa linya niya, yung dialogue niyang uh, famous line na walang himala, no? Ang himala ay nasa puso ng tao. Yan, number one yan ayon sa kanyang uh, top ten. Ayan, best famous line. At of course, sa Ate Guy, talagang makita natin sa Ate Guy ngayon, yung kanyang itsura, yung kanyang aura. Ito yung pinag-uusapan kung bakit trending, pabata <laughs> ng pabata si Miss Nora Aunor. Si Ate Guy, at take note, sa May twenty-one sa taong ito ay magiging seventy-one na. Pero si Ate Guy, si Ate Guy sa May twenty-one ay seventy-one na. Pero nakita pa rin natin, pabata ng pabata ang kanyang itsura. Ang ganda niya sa picture na ito. At talagang sino mag-aakala, talaga naman sa Ate Guy, pag uh, simple lang nasa bahay, makikita mo siya, natural na, na uh, kagandahan. Pero sa Ate Guy, pag nag-ayos, ay mas lalong simple lang. Kung minsan wala pang makeup, pero pag nag-ayos sa Ate Guy, ay makikita mo na talagang wow, mapapawaw ka, gandang Pilipina at gandang uh, likas, no? Kaya yan naman ang gusto sa kanya ng lahat. Si Ate Guy, talagang napakaganda, Pilipinang Pilipina, morena, at of course, sasabihin natin totoo na si Ate Guy, siya pa rin ang sinasabing uh, kulay Pilipina at talaga gandang Pilipina na maipagmamalaki sa ibang bansa. Siyempre, superstar yan at talagang ginagalang, nirerespeto. Sa Ate Guy, ano man ang kanyang itsura, ano man ang kanyang ayos, ano man ang kanyang uh, ginagawa, sinusubaybayan. Ate Guy, mahal na mahal ka namin. Talagang ang ganda-ganda mo, Ate Guy, sa, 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 lalo na sa picture na ito, talagang na-appreciate namin, Ate Guy. Nawa, palagi kang, uh, palagi kang nasa mabuting kalagayan, masaya, at may magandang uh, kalusugan. We love you, Ate Guy. Mga Noranians, patuloy nating ipag-pray si Ate Guy. Ito si F R D R na nagsasabing as long as there is love, we will stand and to God be the glory. Maraming salamat po at mabuhay tayong lahat.
Please like, subscribe, hit the bell button. Hearts Expression. Go, go, go!